Hello, hello, hello guys. Good evening. So, it's seven p m na po in the evening. So, kanina ko pa napapansin. So, si Angelo, ayan, tulog siya. Ayan. Medyo may lagnat siyang konti kasi ganyan siya pag sobra siyang nalamigan. Siguro kagabi nalamigan siya, so hindi ko lang siya napansin. So, kaya ayan, nilalagnat siya. Kaya kapag nasa probinsya si Angelo, lagi talaga siyang nilalagnat, sinisipon kasi konting ano lang. So, mahina yung ano niya, mahina yung immune system niya. So, ganun din ako, ganun din ako. Konting ano lang ng ulan, konting taliksik, ganun. So, ayan, natulog na siya ng maaga. Nanghingi nga siya ng hotdog kanina, tapos hindi naman niya kinain. Ayan, tulog siya. Kawawa naman yung baby ko. Mm. Mm. Kawawa naman. Kawawa naman yung aking baby. Masama na naman yung pakiramdam niya. Lagyan ko siya ng kumot para mapawisan siya. Kasi pag pinawisan yan siya, pag nilalagnat, ginaganyan ko siya. Pag pinawisan siya, mawawala yung lagnat niya. So, syempre, siguro ilalabas niya yung mga ano, mga ano sa katawan niya. Eh, hindi ko alam. Basta ganun. Pag pinawisan siya, kasi yung nanay namin dati, ganyan siya. Pag may lagnat kami, ganun ginagawa niya. So, hanggang ngayon, nadala ko kasi effective naman talaga siya. So, si Angelo, ganyan ginagawa ko kapag nilalagnat siya. Ayan o, pinapawisan na siya. O. Basang-basa na yung ulo niya. Ayan o, basa na yung ulo niya. Pinupunasan ko yan siya. Galaw-galaw siya. Basa siya eh. Wawa naman yan. Hindi ko kasi siya namalayan kagabi na nalamigan siya. Paano naman siya? Nakapajama naman siya kahap-, kagabi. Kaya kapag gabi, kailangan ko siyang pinapajama kasi pag masobrahan siya sa lamig, ganyan. So, kanina, wala nga siyang ano, puro gatas lang siya ngayong araw. Hindi siya kumain ng kanin. So, okay lang naman kasi inom din siya ng inom ng gatas niya. Hindi ko pa nga nahugasan yung dede niya kasi ayan, galaw siya. Hmm. Kawawa naman yan. So, pinatay ko yung dalawang electric fan, yung maliit na ceiling fan, na maliit na L C namin, tsaka yung isang ano, table fan kasi Ano siya, nalalamigan siya. And, bumili nga ako kanina. Ito yung hotdog niya. Kasi nanghingi siya ng hotdog kanina. Hindi niya naman kinain. So, bumili ako kanina ng ano, ng ibus. Akala ko gusto niya kasi tingin-tingin siya dun sa, ano, tingin-tingin siya dun sa tindahan. Yun pala, hindi din naman niya kinain. So, hindi niya na, hindi naman kasi talaga si Jello, ano, si Jello kasi hindi naman talaga siya, ano, dun sa mga pagkain na kahit ano-ano, ganun talaga siya. Ay. Nag-aano na naman ako, nag-aalala na naman ako kay Angelo kasi, yan na naman, hindi ko siya namalayan. Kagabi kasi, anong oras na din ako natulog? Siguro, pag madaling araw na kasi malamig, tapos hindi ko siya nakumutan kagabi. Kasi pag nilagyan ko siya ng kumot, tinatanggal niya, ayaw niya rin. Hmm, so bumili ako ng ano. Ito yung ibos na binili ko <laughs> kanina. So, thirty, tag ten pesos siya isa, bali tatlo na lang yung natitira. Tapos, sabi nung tindera, tag ten daw isa. Sabi ko dalawa lang. Kasi dalawa lang naman talaga yung gusto ko. Eh, binigay niya sa akin yung tatlo. So, hindi na niya pinabayaran yung isa. Akala ko kasi gusto ni Jello. So, hindi niya pala gusto. Wawa naman yung bata. Hmm, tulog-tulog na siya. Wala pa naman siyang ano, naubos na yung... Mm, may paracetamol drops pa pala siya dyan. So, hindi ko siya napainom kasi matulog na siya. Tapos, mamaya ihalo ko na lang sa gatas niya. Kasi papainumin ko siya ng gatas and then, mm, para mainom niya yung gamot. So, hindi na siya kakain. Hindi niya kakain. Pag may ano, iba din si Angelo kapag hindi maganda yung pakiramdam niya. Hindi yan kumakain ng kanin. Pero malakas naman siya sa gatas. Mm, maingay sa labas. Dalawa na yung nakain ko ganito. Mm, dito ako maghuhugas ako ng dede na. Hala pa lang kumain pa ako. <laughs> Mm. Tingnan natin sa ano, ayun siya. Hmm, kawawa na yung bata. Pero pinagpapawisan na siya. Okay. Nakagat ko na naman yung labi ko. Tapos, nagkakasugat-sugat yung labi ko sa ano. Pag kumakain ako, nakakagat ko siya. Sabi nila, pag, ano daw, pag nakakagat yung labi, may ano daw. Pag nakakagat mo yung labi mo, pag kumakain ka, may nag, ano daw sa'yo. May nag-iisip daw sa'yo o nagbabanggit ng pangalan mo. Pero sa amin kasi, lagi naman may bumabanggit ng pangalan ko. Kasi, yung nanay ko, yung tatay ko, nandun sila sa probinsya, syempre, maaalala nila tayo. Kahapon lang ito binili ni Papa. So, ang ubos ko na, konti na lang. Wala talaga kami electric fan. Tipid kami sa ano ngayon eh. Tipid kami sa kuryente. Hmm, maghuhugas lang ako. Yung mga ano namin. Ang dami dito. Sa baba yung ano namin. Yung, ay ano ba yan? Natutumba. Sa baba yung rice cooker namin. Kasi, wala kami. Hanggang ngayon, wala pa rin kaming gas. Wala pa rin kaming pambili ng gas. Ay, nako. Ang hirap maging mahirap. Ay, naalala ko talaga si Angelo. Kasi alam mo pag, alam niyo pag ano, pag may sakit yan siya, pag may lagnat yan siya, or ganyan. Kagaya niyan, hinihiling ko na lilipat sa akin yung lagnat niya, yung sakit niya. Kasi, alam mo, naiiyak ako. Kasi masakit sa atin na nanay, na may sakit yung anak natin, di ba? So, mas gugustuhin na lang natin na tayo na lang yung may sakit kaysa sa yung anak natin. Kasi, si Angelo talaga, ay hinihiling ko yung pag, kanina talaga hinihiling ko na lilipat na lang sa akin yung lagnat niya. Kasi, hindi ko gustong makita siya na ano, makita siya na ganyan. Kasi, nahihirapan ako.
Ayan. Ngayon, ano na naman. Pero alam mo, sa tagal namin dito ah, hindi naman masyado nagkakasakit si Angelo. Nilalagnat-lagnat siya pero hindi naman lagi talaga. Siguro sa isang taon may tatlong beses, dalawang beses yan siyang lalagnatin. Dito nilagnat, oh, nilagnat pala siya dito dati. Kaya nga nakabili ako ng ano eh, ng paracetamol na ano, Tempra. Ah, Tempra ba yun? So, halo, titingnan ko yun mamaya kung hindi pa siya expired to. Parang matagal na yun eh. Pero nandyan naman siya sa ref. So, na-preserve naman siguro kasi nasa ref siya. Pero titignan ko pa rin. Kasi baka hindi na siya pwede. And ako kasi, lalo na pag mga ganyan, <laughs> minsan nagre-research pa ako eh, para talaga malaman ko yung totoo. Tapos, alam ko na pwede pa ba o hindi. Kasi mata, di ba, nabuksan na yun eh. Naubos siya. Maingay ako anak, sorry. Naubos siya. Ah, wala pa rin siya, hindi pa rin napalit yung posisyon niya sa kung paano ko siya pinahiga, ganun pa rin yung posisyon niya. Talagang ano si Angelo, sabi ko kanina, sinasabi nga niya kanina, not feeling well daw siya, baby not feeling well. Naawa ako sa kanya. Alam mo yung, ano na lang, parang ah, sobra akong nalulungkot na sinasabi niya na not feeling well daw siya, <laughs> baby not feeling well, sabi niya. Hmm, kasi, alam mo, pero ano na din ngayon, medyo ano na din ako, nakakahinga-hinga ako kasi hindi kagaya dati nung baby siya. Pag may sakit yan siya, iyak lang siya ng iyak, tapos hindi niya alam paano siya mag, paano niya sabihin, hindi, hindi siya nakakapagsalita, hindi niya sasabi kung saan yung masakit. Pero ngayon na, malaki na siya, nakakapagsalita na siya, nasasabi na niya na ano, kung saan banda yung masakit niya, ano bang, minsan, minsan nga sinasabi niya, my tummy hurts, ganun. Tapos sinasabi niya ganyan, my, my head, my head, head hurts, ganun, ganun niya siya na ano nga, na ano ako sa kanya. Kasi masakit yung ulo. Nagsasabi yan siya. My, my tummy hurts, sabi niya. My head hurt. My foot, my foot, mommy, my foot hurt. Sabi. Tapos ngayon naman kanina, naawa ako sa kanya kasi sabi niya, not feeling well, baby not feeling well. So, baby talaga siya. Kasi sinasabi niya yan, baby, baby nga siya eh. Kaya, ayan, may, ano naman siya. Na, na ano ko kanina. Kanina ko lang talaga, kanina naman wala. Bago lang eh. Kanina umaga, wala pa yan siyang lagnat. Hanggang nung tanghali, syempre, inano-ano ko niya. Yakap ko pa yan siya kanina tanghali. Naglalaro pa kami. So, wala naman. Ngayon lang talaga nung hapon, siguro mga nung four. Parang ganun. Doon siya nag, ano, doon na siya nagkalagnat, na, nagkalagnat.
Ay, kasi nag-aano ako, nagagansilyo ako ng bag na order sa akin. Tapos, ayun, nung nag, ano ko, nung hapon na din yung dumating yung yarn, kaya hindi ko masabi na hindi ko siya na-check kanina kasi hapon na dumating yung yarn, tapos hapon na din ako nakapagsimula mag, ano, mag gansilyo, yung crochet ko. So, kaya, wala talaga yung siyang lagnat kanina. And then, natapos ko yung isang bag. Pero hindi naman na, yung ano lang, yung katawan ng isang bag. Ayun na, nung naglaro ako, nag, nilaro ko siya, niyakap-yakap ko siya. Ayun na, ano ko siya, naramdaman ko na may lagnat siya. Kaya ayun na, sinabi na niya, baby not feeling well daw. Kaya hindi talaga maganda yung pakiramdam niya. Ay, may lamok. Hmm. May mga ano na naman, may mga lamok na naman na nakapasok.